Dito?
Yung makinilya po. Eh, tumayo muna kayo.
Patayo?
Wow, Diyos ko.
Pasok! Pasok! Ikaw!
Ano?
Sige!
Isipin natin
Pasok! Hintay nyo!
Hello!
Pasok!
Kaya niyang tapusin ito.
Kami naman bahala tumapos ito kahit wala kayo, kaya-kaya namin to.
Oh. Okay. At meron lang kami lalakarin to, anak ko. Ha? Bahala na kayo dyan.
Okay.
Ano to?
Boss! <laughs> Okay, Dad!
Sus Maria Joseph, anong ginawa niyo sa bahay ko?
Ang galing ah! Ito uso ngayon eh.
Ito ang tinatawag na bagets. Ha?
Ayaw. Teka! Baterya ko! Baterya ko, Baba! Yung panaderya ko! Yung baterya ko, isoli mo! Ay! Okay naman, walang diferensya eh. Oh, anong problema nito? Oh, okay naman.
Hi.
Ah, hi.
Tapos na ba ang aking typewriter?
Oh, wala naman diferensya eh.
Oh, thank you. <laughs> Ay! Oh, I'm sorry, ha?
Hey. <laughs> Okay. <clears throat> Miss Galang, mawalang galang na nga po, no?
Yeah?
Wala naman ako nakikita ang diferensya dito sa makinila nyo.
Pero, hindi ko kasi makita yung mga keys.
Oh, mga kiss, eh malinaw naman po ah. Baka mo ba kayo magmakinila? Pwede nyo bang pakita sa akin?
Yeah, sure.
Okay. Sit down.
Hindi ko makita ang mga keys.
Wala nga. Ako rin wala makita eh. Wala akong makitang kiss eh. <laughs> Masyado niyong dinidibdiban yung makinilya eh.
Eh, paano ang gagawin ko?
Lumayo-layo kayong konti sa makinilya.
Pero ang problema ko kasi, nearsighted ako. Kailangan nakatutok ako eh.
Miss Galang, malaki ho eh. Masyadong malaki.
Ah, alam ko ho, matagal na.
<laughs> Hindi, malaki ho ang problema natin sa pagmamakinilya.
Ah.
Meron ako may sasuggest dyan eh.
O, sige, sige.
Pabayaan niyo ho't kakalikutin ko muna, no?
Dito?
Yung makinilya po. Eh, tumayo muna kayo.
Patayo?
Wow, Diyos ko. Ah, gutom na gutom na ako. Uy. Walang pagkain. Hoy! Saan yung mga kasama ko rito? Hoy, gutom na ako! Alino. Mm-hmm. Guerilla! Oh. Guerilla! Ha! Guerilla! Ha! Aray! Aray, bakit?
Doko.
Gutom eh. Wala akong pagkain eh.
Eh, wala pa yung bumili ng uulamin eh. Bakit?
Sino ba bumili?
Sino pa? De si Kermit.
Oo, naligaw lang yun.
Sino, Chong?
Dumating ka rin.
Ayan oh.
Oh, ito.
Ah, bili mo.
Puro gulay. Ayan, oh.
Gulay.
Talong, malunggay, tsaka kangkong.
Talong. Kangkong. Ang bira ka naman. Ilan nga nabili mo sa binigay kong pera?
Eh, 10 piso lang binigay mo eh. Tsaka, isa pa, ang mamahal ng bilihin ngayon, ano pa mabibili mo sa...
Eh bakit kami nung araw 20 pesos lang eh, dami na namin nabili.
Chong naman. 1960 pa yun eh, hindi pa ako napapanganak noon.
Oo, ayusin mo. Paano naman maluluto natin dito sa mga to? Hindi ba naman Kermit na...
Angal ka ng angal sa mga bilihin ngayon. Talaga mahal ang mga bilihin. Dahil hindi nyo ba alam, nag-devalue ang dollar? Magkano dollar ngayon? Nung araw, 1 is to 2. Ngayon, 1 is to 2 times 10. Oh, eh, ano aasahan mo doon sa binigay mo pambili? Ang problema ng ating bayan, dollar.
Sandali. Pinoproblema niyo ba ang dollar?
Hindi lang tayo, buong bansa. Sa klase ng pananalita mo, mukhang may naiintindihan ka sa dollar.
That's what you don't know, pare. Change me.
Anong change me?
Ibahin mo ako. Once again, I would like to sing the song, Money, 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 money makes the world go round, world go round, world go round. Money, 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 money. Ah! Dami. Ah. Ah. I would like to thank the Academy for giving me money. Ah! Ah! Okay, boys! Wake up, wake up, wake up and shine! Tapos na ang problema natin sa dolyares, sa dollar. At para sa inyong kasiyahan, narito ang inyong mga bonus. Paring Bert, this is your bonus.
Ano naman natutulog?
Oscar, Kermit.
Eh, hahalik na lang ako eh.
Ba, ang dami to ah.
Ay, nako.
Okay to.
Ah!
Matindi ito.
Ah!
Dollars!
Ah! Aray! Ba? Aray, bakit?
Okay na sana eh. Ba't sa dami-dami ng litrato ilalagay mo, mukha mo pa inilagay mo?
Eh, ba't ko lalagay ang mukha nila dyan? Eh, ako gumawa niyan.
Chong, Chong! Susunod mukha ko na may lagay mo, ha?
Aray, saka pa.
Bakit?
Manang-mana ka sa tiyo mo.
Diyan na nga kayo.
Saan ka pupunta?
Susuli ko yung prentang ginamit ng Chong.
Kung sa coins ko kaya lagay.
Yan ang sinasabi ko. Ang hair ko na yan ay bisan dumimla.
Ah.
Samantalang ako, pagdating ko sa trabaho sa opisina, Lupepe, ang asawa ko pagalinga. And this is the room that eased down my loneliness and my worry, my boredoms in my life. And when I relax here, amapali ang makanano. Nyay nagusta ka, nagtitiwala ako sa iyo. Ano pangalan mo?
Eh, Oscar ho.
Oscar. Wala ka pang asawa. May anak.
Wala pa ho. Eh, maiksi ho eh. Ay, ibig sabihin eh, maiksi ho ang panahon para manligaw.
Ah, ang ganda mong lalaki ngayon, wala ka pang asawa.
Aha.
Yan ang anak mo.
<laughs> Wala rin ho.
Oh, huwag ka magtawa ng ganyan, Rogers. Marami dyan, maraming mga anak. Puro-puro panganay pa, walang asawa.
Aha.
Pagbutihin mo, han eh.
Aha.
Ako'y ipapasok pa sa opisina. Baka matahuli ako. O, Perla, kung ano man buri niya, kung gusto niya ng kape, ibigay mo.
Opo.
Kung ano man ang gusto niya, ipagkaloob mo, ha?
Opo.
O, sige.
Bakit po, sir?
Mag-iingat ka.
Opo.
Diskumpiyado ako sa taong yan.
Hindi ho ako magnanakaw. I'm gonna knock on your door, ring on your bell. Aray ko.
Perla! Perla!
Naku, sir, ano ba itong nangyari sa inyo? Ang ginaw-ginaw, naku, ba't kayo nagpa-frozen? Naku, ano ba yan? Hindi magde-defrost pa ako, sir. Naku, ano ba ito?
Eh, ano ba naman ang nirereklamo nyo? Eh, lumamig naman yung aircon ah.
Oo, nagawa mo, pero pinatigas mo. 8 oras akong diniporos bago nagalaw ang buo kong katawan. 8 oras akong diniporos. Ginawa kong bangke. Hindi naman ako pate.
Oy! Oy!
Runda ako. Manghot-hot!
Teka, sandali.
Ano?
Masyado na marireklamo sa inyo dito. Alalahanin yung squatter lang kayo. Anytime, pwede ko kayong palitin.
Pambihira kayo. Ginagawa na nga namin lahat ng trabaho rito para huwag kami makagawa ng masama. Tapos ginaganyan niyo pa kami.
Siya nga naman, dapat na sabitan nyo nga kami ng medalya. Total, marami naman kayo dyan eh.
Magpakagaling kayo. Sige.
Lumigado!
Urbintado lang.
Ro?
Oh. Tena, tena.
Kapitan, kapitan, sandali lang. Sandali lang.
Hindi ako.
Ito na ang pagkakataon namin para ipakita sa inyo na kami may pakinabang dito.
Sige, sige.
Kami bahala dyan sa ornamentadong yan. Tara mga bata, tara.
Sige.
Kaya-kaya natin yan. Tara.
Mag-ingat kayo!
Doon gagaling sa mata ng mga tao. Palagay ko doon gagaling. Tara. Oh, yan.
Hindi na natin ang galing apat yan.
Oh,
Mukhang madali yata ito.
Ano gagawin natin?
Ang ibig niyo sabihin eh, pababayin niyo apat na yun.
Eh, sila anak presidente, nakakaya nila.
Bilisan niyo matapang! Pasok! Pasok! Ikaw!
Ano?
Sige!
Isipin natin
Pasok!
Eh, kasi naman huwag na tayo magpasikat dito sa lugar na ito eh. Okay naman eh.
Bayaan niyo ako, ha?
Sige.
Sabi ko, huwag baka pabayaan niyo ako.
Tarantado ito kanina.
Okay na.
Sino?
Dadaanin natin sa diplomasya.
Hindi naman
Uubusin ko kayo
Diplomasya sa pakikipag-usap. Hindi pwedeng daanin sa tapang-tapang yan. Relax.
Pasok ka matapang!
Mamang ano?
Ay,
Ano ba hinihintay niyo?
Hello?
Ay, kuchi, kuchi, kuchi.
Mamang ano? Mamang ano? Mamang ano? Mag-umistiri kayo. Huminahon kayo ng konti. Mapapag-usapan natin yan. Please.
Ano pangalan niyo?
Bakit mo tinatanong pangalan ko? Bruno!
Mang Bruno, hindi nakukuha sa padalos-dalos ang buhay ng tao. Bakit hindi niyo pag-usapan? Kayo tatlo, pag-usapan niyo.
Hindi! Kasama ka!
Oo tayo. Pag-usapan natin.
Mang Bruno,
Oh.
hindi niyo man naiisip ang nangyayari sa panahon natin. Sa inyo, Sa amin.
Bakit?
Kayo ay Pilipino. Kami ay Pilipino. Iisang dugo. Iisang lipi. Iisang lahi.
Sandiwa.
Bigyan na, bumibigyan na. Alalahanin niyo, Mang Bruno. Lahat tayo magkakapatid. Mula Aparri hanggang Jolo.
Saan ka man, halina tayo.
Isang libot, isang tuwa.
Buong bansa.
Eat Bulaga.
Mang Bruno, isipin niyo na lang ang sasabihin ng inyong mga magulang kung sila'y nabubuhay pa. Ang inyong mga anak sa pangyayaring ito.
Hindi!
Kung ano man ang inyong problema, maaari naman natin mapag-usapan.
Hindi!
Inyong magiging mga apo, Mang Bruno! Oh!
Mang Bruno!
Mang Bruno! Ang buhay nga naman ng tao, Mang Bruno. Matuto ka magpatawad, Mang Bruno.
Walang niya ka, tinakot mo kami. Tingnan ko, tigas mo. Arigato! Kalbong baboy!
Kaya niyan tapusin ito.
Kami naman bahala tumapos nito kahit wala kayo, kaya-kaya namin to.
Oh. Okay. At meron lang kami lalakarin to, anak ko. Ha? Bahala na kayo dyan.
Okay, oh. Sige. Relax lang kayo.
Ah, sige.
Okay.
Diyan na kayo.
Oh, sige. Sige, umpisa na natin. Relax lang kayo, kami bahala.
Game, game.
Go. Solid. Amor solo, manasala. Psst! Bay! Ano ginagawa mo?
Si Oscar, hindi ka ba nanonood ng sine? Obvious ba? Style! Okay?
Nagpipintura na pala ng sine ngayon, ha?
Yung bahay, pare. <laughs> Ibang klase.
Oh! Ano to? Boss! <laughs> Okay, Dad!
Sus Maria Joseph, anong ginawa niyo sa bahay ko?
Ang galing, ah! Ito uso ngayon, eh.
Ito ang tinatawag na bagets, ha?
Graffiti!
Graffiti?
Dad, I like it. I like it, Dad.
Anong graffiti?
Maganda naman, ah. I like it, Dad! Oh, gusto pala ng anak ninyo, eh.